Ang mga tao pupunta sa inyo kung kayo mabango, kung kayo ay may pera, kung kayo ay masigla, masaya. Kung puro luksa kayo, sugat, dusa, hindi kayo pupuntahan. Huwag na kayo magdamdam, natural yon. Di ba ayaw mo magpunta sa mga kamag-anak mo na wala namang gagawin kundi dumaing? Ayaw mo pumunta sa iyong mga kaibigan na walang gagawin sa'yo kundi utangan ka? Yung tuwing pupunta ka sa kanila, sariwang-sariwa, pag uwi mo lanta ka kasi sinipsip nila lahat ang iyong lakas ng kanilang mga hinaing, reklamo, problema. Siyempre, yung likas sa'yo na iligtas ang iyong buhay sa panganib na Diyos din ang naglagay dyan, ilalayo mo ang sarili mo sa mga ganito. Pero nung siya ay nakarecover, nun siya binigyan ng pera. Everybody gave silver and gold. When? Nung naghihirap siya? No! Bakit ka naman magbibigay sa naghihirap? Ano mangyayari sa binigay mo doon? Common sense yun, ha? Hindi ko sasabihin ng godly sense. Yun ang sense ng maraming tao. Pag meron ka na, bibigyan ka pa. Kita niyo ang mga regalo sa mayayaman, magaganda. Ang mga regalo sa mahihirap pag Pasko, kalendaryo ng hopya. Eh mahirap ka eh. Bakit ka bibigyan ng malaki? Hindi mo kaya magsukli. Hindi ko sinasabing yun ang tama, pero yun ang kalakaran ng mundo. So gusto mo pala na pahalagahan ka, puntahan ka ng tao, make something of yourself. Huwag kang magmukmuk dyan, maawa sa sarili mo, magreklamo sa langit at lupa, umiyak ng umiyak. Magtrabaho ka, bumangon ka, paasensohin mo ang iyong buhay, babango ka, pupuntahan ka ng mga tao. Kaya sa mayayaman, yung mayaman na, yung pa ang marami nagpapadala ng bulaklak pag namatay. Yung halos di ka na makalakad sa dami ng bulaklak doon sa koridor. Yung mahirap, may isang lantang bulaklak na bigay ng punerarya kasama sa cost ng ataol. Di ba? Ganun talaga, huwag kayo nagdaramdam. Gusto nyo hindi ganun ang buhay nyo, paasensohin nyo ang buhay nyo. Para hindi ganun. Talagang ganun ang kalakaran. Blessing begets more blessings. Misery begets misery. Money begets money. Poverty begets poverty. Saan nagbabago ang buhay ng tao? Hindi sa swerte, sa pag-iisip. Pag nagpasya ka, ayokong maging mahirap. O ayokong patuloy maging mahirap, gagawa ka ng paraan. Hindi ka man maging mayaman, surely makakaangat-angat ka kahit papano. So turn every criticism, every rebuke, every correction into an asset. Pag binabato ka ng bato, ipunin mo, hindi ka na kailangan bumili ng graba para magpagawa ng bahay. Everything could be turned into a blessing. After immersing yourself in difficulties, emerge stronger. Kita nyo yung mga nag-gym. Pag nakita mo itsura ng pagmumukha, pag binubuhat yung bakal, no? Pagka yung tiyan eh, pinipilit na itayo sa kanilang mga sit-ups, kita mo ang pagdurusa sa mukha. Di ba? Pero pagka-shower niya at paglabas, aba, ang lahat ay napapatingin at muling napapatingin dahil he emerges stronger.
No pain, no gain. So habang ikaw ay going through pain, imaginein mo na kung maganda ang iyong attitude, this pain will turn into gain. Ang mahirap, nagdusa ka na na nagdusa, tapos wala pa rin nangyari sa buhay mo. Natuto ka na ng natuto, pero hindi mo naman in-apply. Marami ka nang nalaman, hindi mo in-apply. Useless ang paghihirap. Pero bawat paghihirap, bawat pagdurusa, pighati, kalungkutan, kung ang magiging bunga nito, you became better, you became stronger, then it's worth it. Tulad ng mga pagdurusa ng mag-asawang naghihiwalay para lang magtrabaho ang isa abroad. O pareho sila pero magkaibang bansa. May pagdurusa, pero may uuwian silang bahay na naitayo, na pag-aral ang mga anak, worth it. Pero yung nagkahiwalay na kayo, nagdusa kayo, pagkatapos nagka-boyfriend si babae, nagka-girlfriend si lalaki, nagkawatak-watak ang buhay niyo, wala rin kayong pera in the end, gulo-gulo pa kayo. Sayang ang inyong mga paghihirap. So may mga paghihirap na nakabuti, pero may paghihirap na nakasama. Alin ang nagpasama? Kamangmangan. Kakulangan ng pag-iisip. Bakit hindi pakinabangan ng hirap? Kundi hirap ng ending, hirap pa rin. Yun ang malungkot.